Sa patuloy na usapin ng uh, illegal na POGO sa Senado ay ininuso ni PAGCOR Chairman si uh, ex-spokesperson Attorney Harry Roque na naglabi daw ito para sa lisensya ng uh, Lucky South ninety-nine na labing illegal na POGO sa Porac, Pampanga. Eh, grabe naman, bakit ngayon lang na uh, itinuturo si Harry Roque bilang isang protektor ng uh, illegal na POGO sa ating bansa? Eh, ang uh, sabi tuloy ng mga netizen, ito talaga ay uh, gawa na raw ng papalapit na eleksyon, lalo na yung mga kaalyada ni Tatay Digong, ay isa-isa na raw uh, ibinubulgar ang kanilang baho na ginagawa nung kanilang panahon sa politika na nagdaang uh, anim na taon sa pag-upo ni Tatay Digong bilang Pangulo ng ating bansa. Eh, matatandaan itong mga illegal na POGO, eh. Ang ano dito, yung mga negosyo nito, eh, love scam, money laundering, meron pang mga human execution na patuloy na nangyayari sa ating bansa. At uh, isa pa, bakit pinayagan nga ng PAGCOR na bigyan ito ng mga lisensya at permit para makapag-operate dito sa ating bansa dahil siguro na napalaking uh, salapi na patong sa bawat uh, aprobahan nilang uh, mga lisensya at prangkisa. At ngayon nga itinuturo si uh, Harry Roque na protector daw ito. Eh, grabe talaga sa ating bansa, ano? Na talagang uh, weather-weather lang kung sino ang nakaupo ngayon, siya ang babanat sa dating nakaupo. Eh, siyempre, yung dating nakaupo, eh, wala namang magagawa kundi uh, sagutin yung mga paratang na uh, ibinibintang sa kanila. Eh, katulad na itong uh, lumutang din sa halalan daw ang connect nito eh. Matatanda ang sinabi nga ni uh, V P Sara Inday Sara, natatakbo ang kanyang mga pamilya, particularly si Digong, si Pulong at si Baste bilang Duterte sa Senado sa midterm election. At ito namang si Senadora Risa Hontiveros nga na sa kanyang komite ng pag-iimbestiga nga sa mga illegal na POGO dito sa ating bansa, ang kanya namang minamanok para sa senatorial race ay si uh, Kiko Pimentel na ilalaban daw niya sa Duterte. Eh, grabe na itong politikahan sa ating bayan, ano, na hindi man isinasang-alang, alang-alang ang nangyayari kay Juan Pasang Cruz sa hirap ng buhay at hindi nila alam kung paano maitawid ang pagkain o ang pagkain ng tatlong beses ng araw sa hapag ng kanilang kainan dahil sa tumitinding inflation, pagtaas ng serbisyo publiko, pagtaas ng uh, presyo ng krudo gasolina. Ito naman ating mga mambabatas na imbis tulungan kung paano mapapaganda ang buhay ni Juan Pasang Cruz. Ito naman na sinasabing pagbubulgar nga, na sinasabing uh, gawain ni uh, Harry Roque. At sinabi din ng mga ilang kaalyado ni uh, Senator Risa Hontiveros na sigurado raw sila na involved ang mga Duterte rito, lalong-lalo na si Tatay Digong. Alam naman natin na siya ay uh, malapit sa mga Chinese dito, ano? At sinasabing inutusan lang niya si Harry Roque para maglabi nga sa PAGCOR para sa license, licenses niya ng mga illegal na POGO, lalo na ang kanyang mga kaibigan na siyang nagmamanis dito. At sana daw daw, uh, imbestigahan din daw si Tatay Digong para sa usapin ito. Eh, grabe na to, ano? Eh, bakit naman na uh, magkakaroon na naman ng Senate hearing na nanggagaling lang sa pera ng taong bayan sa pamagitan ng ating buwis? Eh, itong uh, Senate hearing naman na to, wala namang kihahantungan eh. Kundi dapat uh, in aid of legislation lang to, lalo na kay Senadora Risa Hontiveros na maya't maya nasa media, isang media mileage para gumanda at uh, bumango ang kanyang pangalan. Eh sana naman na kung meron silang uh, magandang ebidensya, eh ilatag na sa korte at hindi pa padaanin sa korte dahil ipapahiya na naman nila yung taong mga resource person para lang sa kanilang uh, sariling kapakanan at para lang sa kanilang uh, sinasabing bumago ang kanilang pangalan at tumutulong daw sa mamamayang Pilipino kuno. Hindi na lang kaya na uh, ikaw, Senator Risa Hontiveros, gumawa ka na lang ng batas para makatulong sa ating mamamayang Pilipino na uh, laylayan na dun sa hapilan na patuloy pa rin na kumakain ng pagpag para ay maitawid lang kanilang kagutuman sa isang araw. Hindi ito nga paulit-ulit na lang Senate hearing na wala naman nangyayari kundi uh, tawag dito ay in aid of legislation lang, hindi lang namang uh, persecution dito eh. So sana naman na dun na sa korte i-file kung meron nga uh, ebidensya na magtuturo nga kay Harry Roque na siya ang uh, protector na illegal na POGO dito sa ating bansa. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimiro na magmamatsyag dito sa bagong issue na naman ni ex-presidential uh, spokesperson Attorney Harry Roque.